Ito yung ginagamit namin mga ka-Funamazing sa pagbalot ng mga prutas katulad ng bayabas at kakao. Yan, tapos na, nakita natin na yung pagbalot. Ito yung tubo na ginagamit namin mga ka-Funamazing. So ipapakita namin no, paano namin to ginawa. Yan, pinakita ng kuya ko yung paggawa nito. Meron siyang panglock dun sa itaas. Yung sukat niya ay nakadepende sa inyo kung gaano kataas ang gusto nyong pangbalot na klase ng kakao. Yan, ilalagay po yung cellophane sa loob. Yan, pagkatapos niyan ay lalagyan nyo ng lastiko. Okay, yan, lastiko. Yan, tingnan nyo lang yung nangyari. Itulak doon sa may kulay itim na portion yung lastiko. Yan. Yan yung mangyayari. Yun, nagtry nga ako at hindi ko alam, nakalimutan ko.
Man.
Sulod man eh, di ba? Nan.
Sa sulod.
Sulod ka na.
Nalimot man siya. Isod mo to sulod.
Ha?
Isod sa sulod. Ano ba? Isod ni sulod ang silupin.
Ay.
Tapos ay ana to pagawas usa iktan. Okay, tra.
Limot ko.
Ikaw na edit na ni. Okay, play.
Mana? Sulod ay siya dire. Naon. Pwede na eh. Di mo ra bitaw ni.
Okay, tinanggal namin itong na-assemble na ng kuya ko.
Door spring number 3. Gamit kag door spring number 3. Tanan. Ikaw asimbol.
Yan, meron siyang nakatali dito na goma.
Makakita makagdaan sa pagpananggal.
Ano yung forma sa panglock?
Yan yung ganyan yung nangyari. Para siyang tingnan lang yung ano yung forma. Ganyan yung gagawin ninyo kung gusto nyong magkaroon nitong pambalot ng kakao. Tsaka ito, tingnan nyo. Yan. No? Tapos ipapasok nyo doon sa loob. Yung mataas na alambre yung isa, no? Yung isa yung para sa handle, yung isa pang tulak ng lastiko. Yan, dito yung pantulak ng lastiko. Meron siyang grano, nakita nyo sa gilid, no? Nilagyan yung pantulak. Yan yung grano niya sa plastic. Yan, tingnan nyo yung grano. Yan. Tapos yan, tutulak nyo lang.
Explain nimo nganong dili siya mo itupong. Kaya diri mo naog ang lastiko.
Yan, explain na ng kuya ko.
Kini may mutulak.
Yan.
Nakabantay ka.
Okay na to yun. Yan. Yan yung pang-lock.
Abot kayo. Nasa taas.
Galing nga, uy.
Ikaw na bahala mo. Edit na to. Length mo yung gamiton. Ano man na oh. Sulod. Tapos,
Tapos,
nabasa na.
Ay, na dito.
Usa. Kahit padakan.
Tapos, asa taman?
Lang siya
Sa blue? Ay, sa blue ra di taman. Ala, galing nga eh.